Ete, pwedeng makahingi ng ano, gravy? Gravy. Pwede makahingi. Ah. Thank you.
Ayan na mga kaibigan, oh, may caution pa. Gravy is hot daw, pero mas hot ako dyan mga kaibigan. Wala akong pakialam kung mainit talaga yan mga kaibigan. Basta gusto ko ng libreng ulam. Salamat! Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Na-try nyo na ba humingi ng gravy sa McDo mga kaibigan? Oh? Ito ang ating ulam ngayon mga kaibigan. Oh, oh gravy na special. Ang paborito ng karamihan mga kaibigan. No? Humingi lang tayo sa McDo mga kaibigan. Ang bait talaga ni McDo, no? Basta makapal lang ang iyong mukha mga kaibigan, pwede kang humingi ng gravy dyan. Unli pa, no? Ito pala ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, ang nagtitipid na manggawa dito sa Pinas, no? Lagi lang tayo nagtitipid mga kaibigan dahil pasimple-simple lang ako sa trabaho at ordinaryong manggawa lang ako at sumusahod ng four hundred fifty-six kada araw. Kaya bawi na lang tayo sa kain mga kaibigan. Kainan na! Yummy to the max! Ah, ah, gravy. Mm-hmm. Mm-hmm. The best talaga ang gravy ng ano? Ng McDo ba? Yung misis ko mga kaibigan, dati nagtrabaho sa McDo. No? At nung nagtatrabaho siya sa McDo, kumain ako dun sa McDo mga kaibigan. Biglang na-inlove si misis sa akin, kaya naging asawa ko. Na-inlove sa akin mga kaibigan kahit pangit lang ako. Mm. Ang sarap ng ano natin, gravy ng McDo mga kaibigan. Mm. I love McDo gravy. Ang bait pa. Hindi, hindi. Hindi free daw doon nakalagay. <laughs> Pagpasensya nyo na yung kanin ko mga kaibigan kasi sinangag lang to uh, kanina. Kaninang almusal, no. Uh, kanin pa namin to ka sa hapunan. Sayang naman kung itapon na lang. Medyo mga tutong-tutong nga ito. Matigas, pero pag nilagyan natin ng gravy, lalambot yan, oh. Oh, oh, lalambot na yan. Mm. Malambutin natin ng gravy. Mm-mm. Mm, sarap ng libre. <clears throat> Ang sarap ng libreng ulam.
Karamihan kasi pag mga kakain sa mga ganyan, yung gravy ginagawa talaga nilang ulam, no? Isang manok lang bilhin mo dyan, kahit balik-balik ka na ng kumuha ng gravy, okay lang yan. Mm. Pagpasensya, senya, pagpasensya nyo na rin yung ano ko. Lagyan ko ng sabaw. Ilang, ilang dekada na rin kasi yan, mga kaibigan, yung nagagamit. Nadaganan ko. Daganan ko yung bag ko kahapon, kaya medyo yupi na. Pero pwede pa naman lagyan ng sabaw pag hihingi tayo ng sabaw sa mga kainan. Bukas kaya, ano kaya ang target natin hingin na ano, libreng ulam. Libreng ulam edition tayo mga kaibigan eh. Hmm? Ah, diba? Basta marunong ka lang mga kaibigan sa buhay, meron kang libreng ulam, masarap pa, no? Huwag mo lang kakalimutan na maging makapal ang muka para nga magkaroon ka ng libreng ulam. Hmm. Gravy. Mm. Grabe ah. Grabe yung gravy, ang sarap ah. Salamat McDo. Nakamakdo tayo ngayong araw. Special mga kaibigan. Yung lalagyan sa McDo, maliit lang eh. May dala akong lalagyan mga kaibigan. Kanya pag hihingi, kapalan ng muka. Di pag ah, nakita tayo ng management, sorry. <laughs> Pero mabait naman ang management niya. Huminga naman tayo eh, nagpaalam naman tayo. Pumayag naman yung crew. Mababait yung crew eh. Mabait talaga mga crew sa McDo. Kaya na-inlove nga sa akin si Missus eh. Kaya, kasi mababait sila eh. Mm. Mm. <laughs> The best na gravy. Mm. Mm. Solve na tayo sa tanghalian mga kaibigan. Special pa yung ulam, libre pa. Super tipid tips. Lagi lang tayo magtitipid. Mm. Mm. Tapos na tayo sa tanghalian mga kaibigan. Mm-hmm. At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, at lagi nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ang inyong lingkod pala ay isang Uragon. Basta Uragon, malupiton. Hanggang sa muli, paalam, that's all, mabuhay!